Kilala si Vice Ganda sa pagiging funny, witty, at outspoken, pero sa pagkakataong ito, may isang bagay na nakakaabala ang nakakuha ng atensyon ng Unkabogable Star sa It's Showtime. Isang viral moment na pumukaw ng mga diskusyon sa lahat ng social media. Bakit umamin ang isang dalawampu anyos na contestant na kaunti lang ang alam niya tungkol sa Commission on Elections o Comelec? At ano ang sinisira ng kamalayan ng mga botante ngayon sa Pilipinas? Video. Noong isang recent episode ng It's Showtime, isang contestant mula sa segment na Sexy Baby na si Heart Aquino ang tinanong tungkol sa kanyang mensahe sa Comelec. Pero ang kanyang tugon ay ikinagulat ng lahat, lalo na si Vice Ganda. Hindi naitago ni Vice Ganda ang sorpresa, napabulalas pa nga, "Oh my gosh, that's bothersome." Pero bakit nga ba nag-viral ang moment na ito? Let's dive into the reactions and what this means for voter education in the country. As soon as the clip hit social media, netizens had a lot to say. Some people expressed concern on the lack of voter education among the youth, while others defended Heart, saying that not everyone has access to news and political discussions. Ito mismo ang dahilan kung bakit dapat magsimula ang edukasyon ng mga botante sa mga paaralan. Hindi pwedeng walang alam sa Comelec at dalawampu years old. Sa tingin ko, hindi natin siya dapat ipahiya. Hindi lahat ay lumaki sa isang sambahayan na nagsasalita tungkol sa politika. Malinaw, ang mga opinyon ay nahahati. Ang ilan ay nangangatuwiran na ito ay isang wake-up call para sa mas mahusay na mga kampanya sa kamalayan ng mga botante, habang ang iba ay naniniwala na ang kahihiyan sa kalahok ay hindi ang tamang paraan. Ano sa palagay mo? Magkomento sa ibaba. Para sa mga hindi pa lubos na nakakaalam, mabilis nating talakayin kung ano talaga ang ginagawa ng Comelec. Ang Commission on Elections ay ang katawan ng gobyerno na responsable sa pag-aayos at pangangasiwa ng mga halalan sa Pilipinas. Krusyal ang edukasyon sa mga botante, lalo na para sa mga kabataan. Dapat malaman ng mga unang beses na botante kung paano gumagana ang halalan, kung bakit mahalaga ang kanilang boto, at kung ano ang ginagawa ng mga institusyon ng gobyerno tulad ng Comelec upang mapanatili ang demokrasya. Kung ang mga kabataan ay hindi lumahok, ang kanilang mga boses ay hindi maririnig sa paghubog ng kinabukasan ng bansa. Kung gayon, paano natin mapapabuti ang edukasyon ng mga botante? Narito ang ilang mga pangunahing punto mula sa mga eksperto at tagapagtaguyod.
Higit pang mga talakayan sa mga paaralan, ang kamalayang pampulitika at panlipunan ay dapat na ituro ng maaga, na access na impormasyon online. Ang mga ahensya ng gobyerno at media ay dapat gawing mas nakakaengganyo at madaling maunawaan ang mga materyales sa edukasyon ng botante. Hikayatin ang mga pag-uusap sa tahanan. Dapat pag-usapan ng mga magulang at matatandang miyembro ng pamilya ang kahalagahan ng pagboto kasama ang mga nakababatang miyembro, social media bilang tool. Dahil maraming kabataang Pilipino ang nakakakuha ng kanilang balita mula sa mga platform tulad ng Facebook at TikTok, dapat na naroroon din ang mga kampanya sa edukasyon ng botante. Hindi na estranghero si Vice Ganda sa mga seryosong paksa sa national T V. Higit pa sa entertainment, naging platform ang It's Showtime kung saan inilalabas ang mga isyong panlipunan tulad nito. Love him or hate him, si Vice Ganda ay may malaking impluwensya, at ang kanyang reaksyon ay nagdulot ng mahalagang pag-uusap tungkol sa edukasyon ng mga botante sa bansa. At the end of the day, this viral moment is more than just a funny or shocking clip, it's a wake-up call. First time ka man na botante o isang taong hindi pa talaga nagpapansinan sa halalan noon, ngayon na ang panahon para matuto, makisali at makilahok. Bawat boto ay mahalaga at ang boses ng bawat Pilipino ay mahalaga. What do you think? Was Vice Ganda right to call this moment bothersome? Sa tingin mo, kulang ba ang voter education sa Pilipinas? Let us know in the comments below. And don't forget to like, share, and subscribe for more trending news and showbiz updates.